Kamakailan ay umabot na sa isang milyon ang Twitter followers ng G M A News at kalahating milyon naman sa Facebook. Hindi na maitatanggi ang isa pang gamit ng social media pagdating sa pagpapalaganap ng impormasyon. At kaugnay po nito, makakapanayam natin ang ilan sa bumubuo sa G M A News social media team, sina Pia Faustino, Gaina Kumar at Justin Hoyas. Good morning!
Hi, good morning.
Ang babata ninyo, no? Kaya requirement ata sa social media team yung bata, no?
Nakakatulong po, actually.
<laughs> Kasi mahirap.
Oo.
Maging social media savvy.
Kailangan social media savvy.
Mm-mm.
Okay, okay. So, yung one million Twitter followers, this is um, good news ito para sa, sa G M A News. Dahil um, tayo yung first news organization, tama nga ba?
Yes.
Yes.
Actually, yes.
Mm-mm.
So G M A News is the first uh, news organization in the Philippines na yung account niya umabot na sa more than one million followers on Twitter.
Mm-mm.
Um, sa Facebook naman, we have around five hundred thousand likes or fans on our Facebook, official G M A News Facebook page.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Okay, hindi lahat ng Pilipino ay gumagamit ng Twitter. At sa buong mundo, medyo sikat na yung, yung Twitter, pero iba-iba yung gamit niya.
Mm-hmm.
May, may iba parang para sundan mo yung paborito mong artista, tas yung mga artista naman, tinitweet nila usually kung anong ginagawa nila, anong susutin nila today, mga ganyan.
Mm. Mm-hmm.
Di ba? May, may, yung iba gusto magkokomentaryo, magdedebate on Twitter. Sa Pilipinas, paano ginagamit ng mga Pilipino yung, yung Twitter? Iba ba
Mm.
Mm.
yung, yung sa atin? Based on the one million followers, more than one million followers ng, ng G M A, ano usually yung, kailan nagiging aktibo yung Twitter account?
Kung meron po yung pa- normal nga ginagamit ng Twitter to express ah, yung mga sina- hinala, ah, mga feelings nila, mga ganun. Pero, um, ito po sa G M A News, it's ah, more of a service po.
Opinion nila, oo.
And binibigay natin yung mga balita real time kung ah, may mga breaking na nangyayari, doon,
Mm-mm.
Mm.
doon lumalabas rin siya.
Mm-mm.
Um, tapos, and we also offer yung mga services tulad ng kapag mga calamities, kunwari.
Mm-mm, mm-mm. So,
Mm.
Ah, aha.
napansin niyo ba tumadagdag yung traffic ng kapag ano, kapag may
Yeah.
Yes.
calamities? Ganun ba ginagamit ng Pilipino ang, ang, ang social media at Twitter?
Yes po. Mhm.
Gina, maybe you can share like what happened during the Habagat.
Mm-mm.
Yung
Yeah, yung Habagat just this August, sobrang, um, we had like fifty thousand more followers in just three days.
Mm-mm.
So you can really see how important yung mga updates, kahit yung La Mesa Dam, kung mag-overflow na ba.
Mm-mm. Water level.
Yeah.
Mm-mm.
I- Real-time updates. I- It's just really helpful at makatulong talaga siya para din sa mga tao dun sa area or
Mm.
Mm.
Mm-hmm, mm-hmm,
Kasi
yeah.
mm-hmm.
uh, ang maganda sa Twitter kumpara sa T V, sa, sa T V hihintayin mo na yung oras ng newscast. So let's say six thirty p m, antayin mo yung twenty-four oras.
Right.
Pero for Twitter,
Mm-mm.
Mm.
every minute may update. So especially in times of emergencies, parang nagiging uh, yun nga, real-time nine one one yung Twitter for people uh, when they want to report kung may mga problema sila or kung gusto nilang malaman kung ano yung sitwasyon sa labas.
Mm-mm. Mm-mm. Kung may pasok ngayon or
Uh, exactly.
Yeah.
wala.
Naku,
<laughs> Yung mga
Oo.
yun.
Oo.
paborito ng tao.
Sobrang mabenta yung ano, yung kung, kung
<laughs> Walang pasok.
Walang pasok.
walang pasok kung meron.
Mm.
Oo. So kung walang pasok, Saan, saan traffic, saan baha, yung mga ganyan.
Mm-mm. Oo. Oo, or yung mga reports of kailangan ng rescue,
Mm.
Mm-mm.
ganun. So,
At, ah,
Mm.
pag, pag uh, panahon ng disaster, sobrang useful ang Twitter.
Okay, sinabi mo yung panahon ng rescue. Maganda yung um, sa, ano, um, aspect ng ating uh, ng paggamit ng Pilipino ng Twitter kasi nagiging para siyang bayanihan vehicle, 'di ba?
Actually.
Kasi na ililink mo, na itutulay mo yung nangangailangan sa mga authorities, sa mga ka- kayang magbigay ng tulong.
Mm. Oo. Mm-hmm.
Pero paano ninyo nasisigurado na hindi bogus or hindi prank Twitter <laughs> tweet yung, yung ano, 'di ba?
Mm, mm-hmm. Okay.
Kasi pwedeng may manluloko or pwedeng mali yung impormasyon na binibigay.
Right. Ang expert dyan si Justin.
yeah.
Oo.
Ah, dito po sa YouScoop, yung ginagawa po natin,
<laughs>
Mm-mm.
ah, bine-verify po natin lahat ng pumapasok. Ah, kunwari may photo or may video ng baha, ng habagat.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, sobrang daming pumapasok nun. Um, ang, ang gagawin natin, i-verify natin siya. And then, doon dumarating yung parang kinokontak natin ng mga nagpapadala or ah, and kino-cross-reference rin natin sa meron na tayo.
Mm-mm.
So, kung ano yung meron tayo sa reporters natin, sa mga ano.
So hindi pwedeng so hindi pwedeng mag-rely on Twitter alone.
Oh, no.
Oh. Pwede rin po siyang isa sa mga pagbabasihan ng news na makakalap. Pero kailangan talagang cross-check muna natin.
Mm-mm.
No?
Mm-mm. Kailangan i-verify pa rin.
Mm.
Yes.
Kasi kasi sobrang li- sobrang libre.
Yeah.
Anyone can have a Twitter account and anyone can post.
Yeah.
'Di ba? So, ang importante dito kung credible ba yung source na 'yon. Eh
Mm-hmm.
Exactly. Oo.
paano 'yun? Magdi magiging huli tayo kasi kung kunyari pinadala nila pero hindi pa natin nire-retweet or kine-carry yung tweet.
Well, of course, it does take an, a little additional effort and extra time para i-verify yung mga uh, reports na nare-receive namin sa YouScoop.
Mm-mm.
Pero that we wouldn't do our, I mean, we wouldn't be doing our jobs kung hindi namin ginagawa yon.
Mm-mm.
So, um, like you said, uh, yung advantage ng Twitter is definitely mabilis siya at lahat meron.
Mabilis, oo.
So, on one hand, yun yung malaking advantage ng Twitter. And that's why it's, it's so different than any other media that there is.
Mm-mm.
But at the same time, yung disadvantage nga is there's bogus information.
Mm-mm.
So we just have to do due diligence na, syempre, we try to be as fast as we can.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Pag ano, pag panahon ng
Yeah.
Pero importante pa rin na i-verify.
disaster, halos, oo, importante pa rin.
Im- Importante po na accurate yung info na iti-tweet namin kasi one million followers na nga. We don't want to mislead a million followers.
Mm-mm, mm-mm.
Oo, oo.
Tapos I understand may isa pang um, ginagawa ngayon ang, ang, ang G M A News Online. Um, parang kinakampaign ninyo sa iba't ibang mga government agencies na gumamit na rin sila ng, ng Twitter. Um, you're,
Actually,
Mm-hmm.
try, you're
Apo.
Yes.
slowly trying to educate the government agencies.
Yes.
Uh, bakit?
yeah.
Bakit importante ito?
So you wanna discuss the, the D I L G, D I L
Mm. Mm-mm.
Uh, yeah.
G?
Um, w- we, we, we find that it's really important if for, Actually, social media in today's time, parang we don't want to wait until five A M para malaman kung may pasok ba or wala when we can find out the, the previous day para makapaghanda ng mga tao and and gusto namin um, na makaku- makuha namin yung information kasi kami naman yung nakakuha namin yung information from L G Us, from the schools and universities themselves.
Mm-mm. Mm-mm.
So we just wanted um, a more unified way of gathering info and disseminating it as well.
Mm-mm. At ano naman yung response so far ng government agency? Ba- bakit ganun ka-importante for a government agency na magkaroon ng sarili niyang social media account?
Oo. Uh, well, because they have to use all tools available. At libre naman ang Twitter. So bakit naman hindi, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Um, basically, what happened was, uh, during the times na laging walang pasok, laging umuulan, uh, kasi nagkaroon ng order nga yung, uh, I think there was a, a new instruction na local in govern-, lo-, local governments or even the schools themselves will be the ones to decide rather than C H E D or DepEd na kung wala, kung may, may pasok o wala, o wala.
Na local government na. Oh. Mm-mm. Right. Mm-mm.
So dahil doon, nagkaroon ng problem na, okay, how will people find out if they have to contact so many of their own school individually or if they, if they have to rely on so many sources?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So um, basically, we started talking to local government na dapat talaga uh, they should take advantage of Twitter for its, uh, for its real-time uh, use. At the same time, maraming batang nasa Twitter, di ba?
Hmm.
Yung mga estudyante nasa Twitter, yung mga college students nasa Twitter.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Minsan, mas binubuksan pa nila yung Twitter kaysa yung, yung radio or yung T V. So, sayang naman kung hindi gamitin ng government.
Kailangan sumunod na sa agos ng
Ah.
Yeah.
Opo.
panahon.
And, and the government, in fairness to them, uh, this, this current
Yes.
Receptive naman ba?
government is very
Yes po.
Yes.
receptive. As you can see, yung uh,
Hmm.
We, we have, yeah, and
very social media savvy yung current
Mhm.
there are already yung mga unified hashtag.
administration.
So,
Mm-mm.
Ah.
pwede mo na rin i-search kung ano yung latest updates. So,
Mm-mm.
Mm-mm.
Okay, uh, let's talk about yung campaign ng G M A, yung Think Before You Click. Kasi sabi nyo nga, di ba, libre and ang Twitter, anybody can tweet, anybody can post anything, di ba?
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung ang, parang lahat pwede maging journalist, di ba? Pero kung ang journalist merong code of ethics, sa social media, though it's free also, dapat may ethics din.
Yes, of course.
Mm-mm.
Um, parang ano yun eh, yung sa Rotary.
Mm-mm.
<laughs> May rules na before you use social media, you should think kung ano yung intention mo sa paggamit sa kanya, how what you post will affect the people that will read kung ano yung
Mm-mm. But
Ah.
pinopost.
importante na ano, kasi yung iba pa nga, anonymous eh. So parang siguro magpo-post lang yung iba.
Mhm.
Hindi naman ako mahuhuli dyan eh.
Oo, sa tingin
Mm-mm.
mga trolls.
niyo?
<laughs>
Ang inaano lang po nat, ang in-advocate lang po natin sa Think Before You Click talaga ay yung ipopost mo, ah, hindi mo da, hindi unang-una hindi dapat siya makakasakit sa iba.
Mm-mm.
At totoo po yung sinasabi nyo at may mga itutulong po ito sa mga ibang sa mga nagfa-follow sa iyo or sa mga um, tao na connected sa iyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, ang hinihikayat po natin doon ay parang may pagka-responsible ka sa account na ginagamit mo.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm. Okay, alright. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, Pia Faustino, Gaina Kumar at Justin Hoyas, ilan, ilan sa mga bumubuo ng G M A News Social Media Team. O, follow us on Twitter.
Yes, please.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs>